Nagsimula na ang District 4 Secondary Press Conference ngayong araw, October 24, sa Eugenio Lopez Jr. Center for Media Arts. Nagsimula ito para sa group category. Ang mga group category na itinampok ngayon ay online publishing, collaborative desktop, TV broadcasting, at radio broadcasting. Nagkaroon din ng mini presscon na tampok ang speaker na si Emmanuel Halabaso para sa online publishing at Carl Henry Agbugay para sa collaborative desktop. Kinabahan man ang mga batang journalist, wala naman makakapigil sa apoy ng kanilang kagustuhan na mamahayag ng katotohanan.
Ngayon po, takot ako and also nervous ako sa mga mangyayari and I'm not very confident, pero I will do my best po to at least achieve something.
Sa pangalawang araw, itatampok ang mga individual category sa mga parehas na eskwelahan. Inaasahan ang galing ng mga batang mamamahayag sa kanilang husay at integridad pagdating sa pag-uulat ng katotohanan.